Kapatid, ikaw ay lingkod ng Panginoon. Sumusunod at namumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Of course, wala naman siguro sa atin ang hindi humihiling at nagre-request sa Panginoon. May mga kahilingan ka, di ba? Medyo matagal na, nainip ka na hanggang sa nanawa ka na, hanggang sa bumibitaw ka na sa Kanya, hanggang sa nakalimutan mo na yung hinihiling mo, hanggang siya mismo ay nakalimutan mo. Psalm forty, verse one. I waited patiently for the Lord, and He inclined to me and heard my cry. Naiinip ka na? Nananawa ka na? Bumibitaw ka na at lumayo ka na sa Panginoon. Sayang kapatid, ang verse natin today ay nagpapaalala ng God's attentiveness and faithfulness sa kanyang mga anak. It is important to trust the process. Ang importance ng patience and trust in our relationship with the Lord. Sa mundo madalas tayo ay nagmamadali at nagde-demand ng quick solutions. Ang verse na ito calls us to faithfully wait on God's perfect timing and His perfect will. If you will research, ano ba yung ibig sabihin ng perfect will? It is the plan He has designed to bring us the greatest good for our lives and the greatest happiness. Kaso, we are flawed humans. Kaya't kailangan nating bantayan ang ating mga sarili, kapatid. Sa phrase na, I waited patiently, sinasuggest dito na magkaroon tayo ng posture of hope and expectation na alam nating sasagot ang Diyos sa atin. He inclined to me. Ipinapakita dito ang God's loving nature kung saan ididikit ng Diyos sa iyo ang kanyang sarili para pakinggan ang ating mga kahilingan. Ipinapakita ng Panginoon na wala tayong pagluha na hindi niya napapansin. Pansin na pansin ng Panginoon ang iyong pagtangis, kapatid. And again, you must trust the process. Trust that God hears us. And in His time, He will respond. Hindi binabaliwala ng Panginoon ang ating pag-iyak kapag tayo ay dumadalangin sa Kanya. Kapatid, trust the process. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, kami lumalapit, humihiling ng iyong presensya sa aming buhay na may pasasalamat sa iyong kadakilaan, O Lord. Salamat sa buhay at lakas at sa lahat ng iyong kabutihan, Panginoon. Alam po namin na nakikinig ka sa aming mga pagtawag. Dito sa Psalm forty verse one, iyong pinapaalala ang iyong di nagkukulang na pag-ibig at katapatan sa bawat isa sa amin.
Lord, bigyan mo kami ng malawig na patience, Panginoon. Magtiwala kami na ang iyong timing ay perfect at ang iyong mga plano ay higit sa aming plano at mas makakabuti ito sa amin. Bigyan mo kami ng assurance, Lord, sa palagi naming pananalangin sa iyo na nilalapitan mo kami at dinidinig mo kami kahit hindi pa namin nakikita ang sagot sa aming mga kahilingan. Salamat, Panginoon, sa paglapit at pakikinig at sa comfort that you provide habang kami ay naghihintay. Tulungan mo kami, Panginoon, to trust the process. Punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Maramdaman namin na ang aming buhay ay nasa iyong kamay. Sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Yan ang ating verse for today. Sana araw-araw sundan mo ang ating pagde-daily word. Sama-sama tayo magsumiksik sa presensya ng Panginoon. Kita ulit tayo bukas.